Sarap ng daing. So, ayan. Alam mo yung nagda-diet ka, tapos pagbukas mo ng freezer, may nakita kang daing. Kaya sira na naman ang diet. Nako, hindi talaga ito ang plano kong ulam. Pero nung nakita ko to, ay wala. Talo ang planong ulam. <laughs> Wow. Nako, so ayan, marami na naman ang rice natin. Kaya tayo ay nagsaing ng rice, di ba? Ayaw ko sana kumain ng rice ngayon kasi kahapon galing kami sa ano, sa birthdayhan. So, ang dami kong nakain. So ngayon, ito na naman. Pag nasimulan talagang kumain, nako, alam na, tuloy-tuloy na naman. Ayaw ko eh. Ay, nag-ayos kasi ako ng freezer. May mga binili ako kaming ano, galing sa grocery. So, pagbungad, nakita ko talaga to. Ito ay galing sa Pinas. Pinadala ko to. So, nilalagay ko lang sa freezer. Para pag natakam ako sa daing yan, talaga daing sila. Gusto rin to ni King. So, ayan. So, mapaparami naman tayo ng rice. Tapos may bagoong tayo. Wala na. Sira ang diet. So, ganyan talaga ang life. Ayan, o, diba? Nako. Mapaparami talaga ang rice. Tapos may kape. Diba? O, so, tara. Good morning! So, nandito tayo ngayon sa garden. Nakakatuwa lang pagmasdan yung aming mansanas na napakadaming bunga at ang aming peron. At syempre, ito yung ating kakainin. So, sira na naman ang ating diet. Syempre, kapag ganito ang pagkain natin, mapaparami tayo ng rice. So, yan, nagluto nga pala ako ng egg, yung talagang well done na luto. Then, yung, at saka, hindi masyado. Yan ang gusto ko. Para i-partner natin sa daing. So, ayan. Ayan yung ating daing. Diba? So, dinala ko pa yan galing sa Pinas. Nilagay ko lang sa freezer. Then, ayan. Wala akong planong kumain ng ganito ngayon kasi galing kami sa birthdayhan kahapon. Naparami ako ng kain. Pero pag nakita mo yung mga yan, nako, talagang matatakam ka. Pagbukas ko ng freezer, nako, ayan, nagluto ako. Ganito po ay galing sa ating garden. O, diba? Fresh. At syempre, hindi pwedeng hindi kumpleto yan. May kape tayo. O, diba? Diba mapaparaming ano natin? Rice. Then, ayan, suka po yan na nilagyan natin ng chili paste. Shout out sa aking batchmate na nagbigay. Ang sarap po niyan. Then, syempre, may bagoong. So, lalagyan ko rin yan ng chili paste. So, as in, masarap po yan. So, diba? So, ito po sa aking <laughs> batchmate. Oh, diba? Yan. So, yan yun. Napaparami yung kain natin kapag ganyan, diba? So, ayan yung ating pagkain. At syempre, hindi ito mawawala. So, ayan. Nako, alam nyo ba? Minsan, nauubos ko yan. <laughs> Malakas tayo kumain. <laughs> So, ayan nga mga kasiti. So, tara, let's sasandok tayo. Siyempre, andyan yung ating plato. Siyempre, alam nyo na bago kumain, may mga gantong ganap, diba? Siyempre, ayan, then relax. Ayan yung view. Then, habang kumakain tayo, tayo ay nagdidilig. So, ayan. So, Ipakita ko sa inyo guys yung kung saan ko to kinuha. Mamimitas uli ako yung aming pipino at saka kamatis. Ang sarap kasi fresh. Iba talaga kapag may tanim sa garden, di ba? So, ayun lang. So tara, let's kain tayo. So, nasa ilalim nga pala ako ng puno, o, di ba? Ito yung simpleng buhay na nakaka-relax ng bongga, o, di ba? Sa ilalim lang ng puno, feeling ko nasa probinsya ako. So, ayan.
Yung kamatis.
Kamatis, may red yan kasi tatlong puno yan. So, yung yellow na tomato na yan, napakasarap din yan. Yan ang gusto ni V. So, baon niya sa ano, sa school niya. Then, ito yung pipino. So, ayan. So, pipitasin na natin tong isa at malaki na. Ang bilis niya lang. Pagpitas, may bunga na naman. Aray! So, ayan. Oh, diba? So, ayan. Meron pa kami dun sa likod. So, ayan. Then, yung aming peron. Ang sarap din yan. Grabe. Para siyang bayabas. Napakalutong. So, pitas lang ako dyan para kumain. So, itry natin ngayon. Pitas tayo, guys. So, medyo mataas. Dito tayo sa mga maabot natin. Ay! O, diba? Nagdidilig tayo habang kakain. So, tara. Yan. Kainin natin. Ang sarap. Ang sarap. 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 Kain na muna ako. <laughs> So, yan na yung napitas natin. Na uli. Namitas ulit tayo. And then, kakain na tayo. So, ito naman yung ating peron. Harap. Ang lutong parang bayabas. So, tara, kain. O, diba? Tapos sabay hangin. Tara, let's eat.
Let's
So, ayan na yung ating rice. Naku talaga naman. So, ayan ang ating kape. So, kain na tayo. So, ayan, kakain na tayo. So, that's it. Nakasimula na ako. Muntik ko pang nakalimutang mag-video. So, sa suka. Then, Siyempre, tayo mga Pinoy, masarap kumain pag nakakamay. Sarap. Kamatis sa bagoong. Suka. Sarap. Grabe.